Viral nga ngayon sa social media ang video ng isang estudyante at ng isang security guard sa Pilipinas. Ito nga ay habang nagkakaroon ng isang pisikalan dahil sinusubukang paalisin ng security guard ang estudyante sa harap ng isang mall habang nagbebenta ito ng sampagita. Nagsimula nga ang nasabing pisikalan at nagsimulang manlaban ang estudyante matapos sirain ng security guard ang mga paninda nitong sampagita. Tumagal nga rin ng halos ilang minuto ang insidente at kapansin-pansin nga rin na wala man lang na kahit isang umaawat sa kanila habang nangyayari ang pisikalang ito. Panuorin nyo ang video na to at kayo na nga ang humusga kung sino ba talaga ang may pagkakamali sa nangyaring ito. Ang security guard ba or ang estudyante?
Hi, good evening. Ah, isang mapagpalang gabi. Ako nga pala si Kuya Guard, no? Ah, gusto ko lang bigyan ng reaction at comment yung nangyaring viral ngayon. Kung napapansin nyo sa social media, sa Facebook platform, no? Na isang kasama namin gwardiya ang nag-viral regarding dun sa rules and regulation na pinatutupad ng ating five nine dun sa may mall, no? Di ko alam kung S M ba yan or what, basta mall siya. No, kasi may mga rules and regulation tayo dyan na yun naman ay hindi natin kagustuhan at utos lang din sa atin ng management, no? Ah, ang gusto ko lang masabi, ah, very wrong, no? Very wrong yung ginawa ni five nine. Sabi ko nga, nag-comment nga ako ron. Ang sabi ko, pwede tayo magpaalis ng mga sidewalk, sidewalk vendor, no? Pero hindi tayo pwede manakit o manira ng kahit na anong gamit na hindi naman natin pag-aari. Lalo't na, lalo na't gwardiya tayo, alam na natin sa sarili natin na tayo may mga training. Bilang isang five nine, bilang isang gwardiya, alam natin yung tinatawag na due process, no? Bakit ba umabot sa gan-, ganung sitwasyon? Naging maigsi nga ba talaga ang p-, pagpasensya ni five nine? At dahil dun sa bata na kanyang pinaalis na nagtitinda ng sampaguita, no? Siguro mas maganda kung ako yung nandun sa sitwasyon na yon, ah, mas pipiliin kong kausapin na maayos na mahinahon yung tao, nang sa ganun, hindi sumama yung loob niya, and then hindi na umabot na sa punto na masira mo yung gamit niya at yung binibenta niya ng sampaguita. Kasi bakit? Hindi natin alam kung saan ba galing yung sampaguita na yan. Kung yan ba'y inutang para makapagbenta yung bata, magkaroon ng baon, magkaroon ng makakain sa araw-araw, no? Paano pa natin, hmm, paano pa natin maano na makakain yung bata eh kung sa ganun kaparaanan ay nasira na natin yung kanyang binibenta sa sampaguita, no? Very wrong, five nine. Huwag ka sana sasama loob mo. Totally, ang dami ko na nababasang kome, mga comment, mga reaction ng mga netizen, no? Talagang galit sila sa'yo. Totoo lang.
five nine kita. Oo, oh, magkabady tayo. Kaso pag mali is mali. Alam natin yan sa sarili natin. Humingi tayo ng dispensa, bayaran na lang sana natin yung nasira natin. Or humingi tayo through social media ng apologize sa nangyari. No, o alam naman natin na tayo yung mga security guard ay meron tayong sinusunod na rules and regulation at memorandum na binababa sa atin na utos, no? Kaya siguro tayo ganun. Kaya sa pagkakataon na yun, isa lang masasabi ko, five nine. Humingi ka na lang ng pasyensya at dispensa through social media dun sa bata. Nang sa ganun, eh, malinis mo yung pangalan mo at malinis ang buong organisasyon ng mga security. Yun lamang, magandang gabi. Ako nga po pala si Kuya Guard. Good evening to all.
Katulad nga ng payo ng security guard na nagbigay komento sa nasabing video, hindi nga dapat naging agresibo ang security guard na ito sa kanyang naging aksyon. Mas maganda sana kung pinakiusapan na lang niya ng maayos ang estudyante para nga hindi na ito nauwi sa isang pisikalan. Sa ginawa ngang ito ng security guard ay pwede nga siyang maharap sa isang kaso at pagkatanggal sa trabaho. Kaya naman, sa mga kababayan nating security guard, kung nasan panig man kayo ng Pilipinas o nasa ibang bansa, lagi sana nating lawakan ang ating pag-iisip at mas habaan pa ang ating pasensya para nga hindi mauwi sa ganitong sitwasyon. Alam nating hindi madaling trabaho ang pagiging security guard, kaya kailangan din natin silang respetuhin kung sakaling nagpapatupad sila ng mga batas para pare-pareho din tayo makaiwas sa mga hindi pagkakaunawaan. At kung nagustuhan mo nga ang video na to, ini-invite kita mag-subscribe dito sa aking YouTube channel at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.